O, di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. O. Masarap yan. Tokwa. Walang tokwa sa Mindanao. So ngayon guys, nagugutom tayo. Ano masarap kainin? Hindi ko alam. Tara, bili tayong foods. Nakakaloka guys. Alam niyo ba? Walang tokwa sa Mindanao. Oh, bumili ako ng tokwa. Bakit? This tokwa dito is fresh. Yes. Fresh ang tokwa dito. Nagkataon. Walang tokwa sa Mindanao. Nakakaloka. Biyerna. So dito, madami. Metro Manila, madaming tokwa. Okay. So, there you go. We're going to cook our tokwa. Oh my God, like, ito ha. As in, super fresh ang tokwa. Diba? This is the tokwa. Mainit-init pa. Yan ang gusto ko dito. Fresh at mainit-init ang tokwa. Di ba nakakaloka? Ang lambot. Oo, fresh. Oh, shit. Bago natin iprito itong mga to, we want fresh tokwa. Diba? Fresh and juicy. Hindi ko alam kung ilan ang makakain natin fresh and juicy na tokwa. 1, 2, 3, 4. Ay, grabe. Now, lagyan natin ng Magic Sarap. That's it. We pour a lot of Magic Sarap there. No more salt, with just Magic Sarap and we're all good. Yeah, that's our tofu.
Don't destroy your tofu. Okay? So now let's put the tofu sa ref. Let's go and fry our tofu. Diba? Nakakaloka. So now we're cooking our tokwa-tokwa. Iwan lang natin yan dyan. O, di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. O, masarap yan. Tokwa. Walang tokwa sa Mindanao. This filter is for maldita. Yeah. <laughs> Maldita ako. This filter is for maldita. Oh. Maldita ako. Lakay labot. Lay labot. Ay, pagbuot ha. Maldita ako. Ah, ba? <laughs> This filter is for maldita, okay? Bye!
Tapos papalitan, hindi?
Huh? No. It's impacted.
Ako kasi impacted tooth ko, pinatanggal ko. Pero kasi na anuhan niya yung isang molar ko, kaya pinapalitan ko yung molar.
Sira na siya at butas. Pag kumakain ako na, ano, nasisiksikan yung wisdom tooth ko. Parang I'm suffering. Dati sa ano lang, sa gums naiipit.
Ngayon, biglang nabasag.
Kailangan tanggalin. Nabasag. Ganyan din sa akin, nabasag, nag-crack.
Nabasag. Nag-crack.
Kaya pinatanggal ko. Ang problema, yung katabi, nadamay na. Eh wala na akong molar pag ganun.
May cavity.
So, kaya pinalitan yung isa kong molar.
Ah, that's fine.
Kaya may permanent molars na ako. Sabi ko regular lang.
Fina-follow ko si Ninang Brian Boy. Ang post niya lang kanina is, "I don't eat food in the morning. I only eat once a day."
Oh my.
Oo.
Ang cute naman ito. Personalized. Hydro Flask.
I think so. Oo. Sabi ko, yung at Everdale, yung sa ano ko, ito yung yellow, pero ito, mid-century color.
Hindi ako mahilig sa mga ganyan kasi.
Ano siya,
Mga ginagamit ko yung mga free lang.
useful. Yung mga free kasi, hindi sila deep, ano, hindi sila deep.
Oh. Sabi ko regular lang.
Fina-follow ko si Ninang Brian Boy. Ang post niya lang kanina is, "I don't eat food in the morning. I only eat once a day."
Oh my.
Oo.
Ang cute naman ito. Personalized. Hydro Flask.
I think so. Oo. Sabi ko, yung at Everdale, yung sa ano to, ito yung yellow, pero ito, mid-century color.
Hindi ako mahilig sa mga ganyan kasi.
Ano siya,
Mga ginagamit ko yung mga free lang.
Useful. Yung mga free kasi, hindi sila ano, hindi sila
Oh.
Ah, kagabi pa sila.
Umuwi siya kanina hapon na.
Is he that magnifieth the salvation of his king and worketh mercy for someone for David and is sit unto eternity.